Ganito po ang galawan nila sa ating mga witness. Magva-vlog po ng daang libo ang natanggap ng ating mga witness.
Sources ninyo na lifetime ang support sa inyo, tama ba? Lifetime daw ang suporta sa inyo. Kaya kumagat kayo sa bait na mag-testify. Meron ng isa dito nagsabi
Pero sila po pala.
na inoferan daw siya ng 40,000 kada lie against pastor. Buti na lang yung kapatid natin yun na hindi naman kumagat. Pero yung mga nag-witness dyan sa Senate, kinagat nyo yan, di ba? May iba sa inyo, 50,000. May narinig pa kami galing sa aming mga puputlang ahas na may nabayaran daw na 500,000 sa inyo. <laughs> Well, well, well. Tas ngayon, nawawala na si alias Jackson. Nasaan kaya? Nasaan kaya? Ayun na nga ba ang sinasabi
Pero sila pala po ang totoong nanunuhol. So nakasulat po dyan, mag-recant ka na lang, pasayloan na lang si pastor og ang ministry. Tagaan ka ni pastor og kwarta pila imo gusto, kondo og travel abroad. Bawi a imo gin panulti sa Senate para pakaulawan anang antivirus na. And by the way, safe and sound po at hindi nawawala si Elias Jackson. So, suhol, pananakot at pangha-harass po ang mine-meryenda ng ating mga matatapang na witness sa pang-araw-araw. Sa totoo lang po, pwedeng-pwede naman po silang bumaliktad dahil di ko naman matapatan ang inaalok sa kanila para mag-recant. Pero naninindigan sila.